Andito po si Miss Tiffany Dilao, team leader ng Convergys Company.
Bigay na. Magaling to sa spokening.
Ayaw nga.
Call center.
<laughs> Mga call center agent.
Oo. Yes, mga islang mag-English yan sa telepono. Sige. Ma'am, pakicheck lang po para masiguro na yan po yung sa inyong uh, laptop nyo po yan at kompleto ho nandyan.
Alright.
Okay. Isinuli yan ng isang tapat na taxi driver sa katauhan ni Mister Epifanio B. Bernal. Ayan, chinecheck ni ma'am. Harlet Joy Taxi U V B seven eight eight. Okay. Okay, ma'am. Siyempre, para sa iyo, Mister Bernal, meron kang one thousand pesos cash reward galing sa A T C Healthcare Corporation. May gawa ng Robust at ang pinaka-astig sa lahat, Robust Extreme. At Nins?
At may dagdag pa po yan na one thousand five hundred pesos na worth ng A T C products tulad ng Robust, Robust Extreme, Liver Marine A T C Ginkgo Biloba A T C Garlic Oil, A T C Multivitamins, A T C Fish Oil, at saka A T C Coenzyme Q ten.
At merong dagdag yan na uh, car mount holder mula sa Cellboy.
Cellboy.
Aba, eh, Cellboy is our boy para in ang forma mo. Sa Cellboy ka pumili ng mga gadget para sa mga cellphone ninyo.
Yes.
At matatagpuan ang Cellboy sa lahat ng S M sa buong Pilipinas. Meron pa isa.
May isa pa, yung Trenzy Portable Basket na bigay naman ng J N T.
Plastic basket yan. Matibay yan at maasahan at marami kang mailalagay dyan. At eto na si ma'am. Okay, ma'am.
Okay na po, nakapag-login na po ako.
Walang problema. Sige.
Opo.
So, ma'am, paki uh, acknowledge lamang, nakikinig sa atin ngayon, yung nagsoli po niyang taxi driver.
Um, sa driver po, Epifanio B. Bernal ng Herlet Joy Taxi, plate number U V B seven eight eight. Maraming salamat sa pagbalik mo ng laptop ko. Sorry.
Yeah. Tears of joy.
Nag-emotional si ma'am.
Yeah. Tuwan-tuwa si ma'am. Kasi importante, importante siguro yung, yung uh, laptop niya.
Company issued laptop po kasi siya.
Company issue pa. Oh, nako.
Nako.
Tas sobrang mahal po kasi.
Ayun. O, Lenovo, mahal nga yan.
Ah, okay.
Ayun.
Mahaling ano.
Nakikinig sa atin si Mister Bernal. Yan, Mister Bernal, oh, naiyak sa sobrang tuwa ni Ma'am Epifanio, ay, ni, ni, ni Ma'am Tiffany. Okay? Sobrang tuwa niya. Kung nakikita mo lang sana, kung nanonood ka, eh, nagdadrive siya ng taxi.
Mm-mm.
Sobrang tuwa po talaga. Uh, Sir Epifanio, pinatuwa niyo, pinasaya niyo ng husto si uh, Ma'am Tiffany. Okay, Ma'am Tiffany, napansin mo yung ano niya, yung pagpanalta niya, may konting American twang.
Kaya nga, di ba? Iba, iba talaga ang dating pag mga call center.
May pectus. Oh, ganun talaga. Magaling mag-English mga yan.
Oo.
Sige, Ma'am, Ma'am Tiffany, mabuhay ho kayo.
Ibang accent ni ma'am.
Salamat po sa pagpunta.
Salamat po, sir. Um, pwede din po akong mag-iwan ng something para sa kanya kung sakaling dumaan siya dito.
Eh, pwede hong dadaan niya kasi bukas uh, makakatanggap siya ng reward.
Oo. Kasi wala nga siyang cellphone kasi, idol. Walang ibang way.
Eh, mas maganda sabihin niyo kasi nakikinig siya ngayon.
Oo. Sabihin niyo po kung
Ano po yung iwan niyo?
Sir, mag-iiwan po ako ng reward para sa inyo. Dumaan po kayo dito sa T V five. I-claim niyo po.
Ah, ngayon po hindi siya makakadaan kasi nga po eh, nasa
<laughs>
ano sa biyahe.
biyahe siya. So bukas ho, sa Action Center, Eh, pwede hong ah, ah, dadaan niya doon.
Sige po. Okay po.
Okay.
Salamat po.
Sige po. Maglagay lang ho kayo ng note kung magkano ho yun para at least malaman niya kung ano nga yung iniwan niyo.
Okay.
Okay, sige.
Thank you, sir.
Salamat po, Madam Tiffany. God bless po.
Thank you. God bless din po sa inyo.